Dalawang astig na motor, magkaibang look, magkaibang features, magkaibang makina. Sino ang mas astig? Sino ang mas maporma pagdating sa itsura? At sino ang mas sulit pagdating sa presyo? Sa vlog na to, tingnan natin ang pinagkaiba ng dalawang N MAX na ito. N MAX version two point one twenty twenty-three at itong N MAX Turbo twenty twenty-four na kamakailan lang ay nirelease ni Yamaha sa Indonesia. At ano ang A B S o Anti-Lock Brake System? Tara, umpisa na natin.
Travel. Tutorials. Review. Basic maintenance. Delivery rider.
Parehas single cylinder, one five five c c, compression ratio eleven point six, na parehas may maximum power na eleven point three kilowatts sa eight thousand R P M. Parehas may electric starter, lubrication, wet sump, fuel injected, parehas may Y-Connect, clutch type, single dry clutch, at parehas naka blue core B B A four valve na naka single overhead cam. Ito pa yung ibang similar features: front suspension, telescopic, rear suspension, swing units, gulong sa harap one ten by seventy, size thirteen, tubeless. Sa likod one thirty by seventy, size thirteen din at tubeless din. Pagdating naman sa front at rear brake, parehas naka-hydraulic, single disc brake, may gas tank capacity na seven point one liters. Sa wheelbase, parehas one thousand three hundred forty millimeters. Overall length at width, one thousand nine hundred thirty-five by seven hundred forty millimeters. Parehas naka-stop and start system, A B S. Pero ang A B S na ito, depende kung anong variant ang kukunin mo, no? Kasi mayroong standard version na walang A B S dito kay Turbo. Parehas may traction control system, keyless or smart key, at pagdating sa meter panel, digital. At full L E D na lahat ang mga ilaw. So dito na tayo sa pinagkaiba ng dalawang motor na to. So pagdating nga sa mga ilaw nitong N MAX Turbo, maliit na siya tingnan, hindi katulad dito sa may N MAX version two point one natin na medyo bilugan. At dito na tayo sa special features nitong N MAX Turbo. Ito yung pinakabago sa motor na to, ang Y E C V T system o Yamaha Electric C V T System. Ang drive motor na pinapalitan ang dating C V T system. Ang primary pulley ay pinapatakbo ng kuryente base sa demand ng T C U o Transmission Control Unit. Dito na papasok ang paggamit natin ng shift button na kokontrol sa bilis at bagal ng motor sa pamamagitan ng low, medium at high. So dito sa turbo, wala na siyang bola dahil ang primary pulley natin ay electric driven na. At kung titingnan nga natin tong turbo, itong headlight niya ay kakaiba. Medyo manipis nga siya pero napakalakas ng ilaw nito. Hindi katulad nung version two point one. Pagdating sa seat height nitong turbo, meron siyang seven hundred seventy millimeters. Unlike dito sa version two point one, meron lang siyang seven hundred sixty-five millimeters. So lamang lang ng five millimeters itong seat height ng turbo sa version two point one.
At pagdating naman sa maximum torque ay magkaiba rin dahil itong version two point one ay meron lamang thirteen point nine newton meter sa six thousand five hundred R P M. Dito sa N MAX Turbo, pumalo ng fourteen point two newton meter sa six thousand five hundred R P M. So merong point three na pinagkaiba pagdating sa maximum torque. Dito sa panel ni Turbo makikita ang odometer trip, meter display, navigation, notification, weather, settings, music at odometer or trip na merong trip one at trip F. Ito nga pala yung isang variant ni Turbo na tinatawag nilang TechMax N MAX. Dito din sa meter panel makikita kung nakapag-shift ka na sa T-mode o S-mode na isang special feature si Turbo na nabanggit na natin kanina. At dito naman sa version two point one at itong N MAX Turbo ay parehas silang naka-A B S o Anti-Lock Braking System. Teka, ano nga bang A B S? Marahil isa ka rin sa nagtatanong kung paano gumagana ang A B S. A B S o Anti-Lock Brake System. Once na bumabiyahe tayo, tumatakbo tayo ng mga around sixty K P H, nadaan tayo sa malubak, mabuhangin, o sira-sirang kalsada, basa, o madulas na daan dulot ng malakas na ulan. Ang biglaang pagpreno ay sadyang napakadelikado dahil pwede mag-lock ang mga gulong natin, dumulas at ikasanhi pa ng aksidente. At kung tayo nga ay naka-A B S, once na nasagad natin ang preno nang di sinasadya o napa-full brake tayo, magbibigay ito ng signal mula sa A B S sensor papuntang A B S E C U na siya naman magbabato ng signal papuntang hydraulic control unit na siyang responsable para hindi mag-lock ang mga gulong natin at dahan-dahan kanyang ihihinto sa daan. Ang special features na ito na ginagamit sa mga sasakyan at mga motor ay talaga namang kapaki-pakinabang dahil mapapanatili nito ang pagkontrol ng motor para makaiwas tayo sa peligro ng pag-slide o pagkawala ng kontrol sa oras na bigla ang pagpreno. So ganun lang ang basic principle kung paano gumagana ang A B S. So ngayon alam na natin ang function ng A B S. Ngayon balik na tayo sa dalawang motor. Huh? Merong apat na kulay si N MAX version two point one. Ito ay Dark Petrol, Sword Gray, Prestige Silver, at itong Dark Blue na may S R P na around one hundred fifty-one thousand nine hundred pesos. At kung installment plan ang kukunin natin, siguro ang down neto nasa around fifteen thousand to thirty thousand na may monthly installment na four thousand five hundred to seven thousand in thirty-six months. Take note na ang price range na to ay depende pa rin sa kasa na pagbibilhan natin. Dito naman sa N MAX Turbo ay may limang variant: Neo version, Neo S version, Turbo, Turbo Tech Max, at Turbo Tech Max Ultimate. So itong Turbo Tech Max Ultimate ay nagkakahalaga ng forty-five million two hundred fifty thousand Indonesian rupiah. So ito yung version na pinakamahal, no? So i-convert natin sa Philippine peso, one hundred sixty-one thousand three hundred ninety-six. So ito yung actual conversion lang, no, to Philippine peso. Pero kung mapupunta man siya dito sa Pilipinas ay pwede pang magbago ito o medyo tumaas pa siya ng konti. At ito namang Neo version at Neo S version ay ito yung pinakamura nila dahil ito ay pumapatak lang ng thirty-two million seven hundred thousand Indonesian rupiah. Kung i-convert nga natin sa Philippine peso, ito ay nagkakahalaga ng one hundred sixteen thousand six hundred eight pesos. Final verdict natin dito sa NMAX Turbo. Physical appearance, mas astig, mas pinaganda, mas pinalakas yung mga ilaw dahil nga sa mas bagong version nito. Saka sa tingin ko kung dadalhin to sa Pilipinas, mas mahal ang maintenance nito eh. Dahil nga syempre mas bago yung technology na ginamit dito. Ikaw, anong masasabi mo sa motor na to?
Huh?
Approve ba sa'yo to? Sa pagtaas ng inflation, pagmahal ng mga bilihin, sa pagbili ng motor, may mga factor tayong tinitingnan. Siyempre una, yung presyo. Pangalawa, yung features na nadagdag. Sulit ba sa presyo yung nadagdag na features o dagdag gastos lang o astig sa motor?
Huh?
Pero hindi naman talaga natin kailangan. At the end of the day, kaya tayo bumibili ng motor dahil gusto natin makarating sa pupuntahan natin ng mabilis. Pamasok sa trabaho, panghanap buhay, makatipid sa pamasahe, makaiwas sa lumalalang traffic, at mapuntahan yung hindi natin napupuntahan kung tayo man ay nagko-commute. Ikaw, bakit ka bibili ng motor? Maraming salamat sa mga nanood. Kita-kits tayo sa next motorcycle review.